Sana po mapampansin, mapansin nyo kami. Pa- puro ganun ang message na. Hello?
Hello po.
Okay, thank you. Hello?
Hello po, Kuya Wil.
Okay, alam na yan. Nakikiramdam, nakikiramdam, baka ma-scam kayo. Oh, nanonood ka ba ngayon? Facebook, YouTube?
Opo, sir.
Hello?
Hello po.
Naku, maghanap ka ng signal para hindi ka maputol.
Hello po.
Oo, ano pangalan mo?
Andradeline po.
Andradeline?
Bañez po.
Taga?
Andradeline Bañez po, sir.
Taga saan ka, Andradeline?
Biñan Laguna po, sir.
Mga taga Biñan Laguna, magandang gabi sa inyong lahat dyan.
<laughs>
Ano ginagawa mo sa buhay?
Nanonood lang po.
Hindi, wala kang trabaho? Hindi ka magtatrabaho?
Wala po, sir. Nawalan po.
Ano ginagawa mo sa buhay mo ngayon? Paano ka nabubuhay?
Nakatambay lang po.
Uy, congratulations. <laughs>
Thank you, sir.
Buti ka ba nakatambay, ha? Ang laking bagay, nakatambay lang.
Opo, sir. Nag-aantay lang po yung panonood po ko.
Ah, okay, ah, pala, tama naman nakatambay siya para maghintay ng tawag natin. Tama?
Ay, thank you, sir.
Okay. So ano ba ang iyong ano? Ano ba ang iyong mga iniisip sa buhay? Ano bang pangarap mo?
Sir, pang school supply lang po ng kapatid ko, sir.
Bakit?
Nag-aaral na po kasi, sir. Wala pa pong ano eh, gamit eh.
Eh, asan ang nanay at tatay?
Ayun nga po, sir. May problema po po eh.
Ano ba problema natin?
Yung nanay ko po umalis eh. Hindi po po namin mahanap eh.
May bakit?
Nag-away po sila, sir. Kaya kapatid ko po yung kawawa. Eh, wala rin pong trabaho. Kaya hindi po bumabila ng school supply.
Eh, asan ang tatay mo?
Andun lang po sa bahay, sir. Nagiinom lang po.
Ikaw tambay, nanay mo, umalis, tatay mo, umiinom.
Opo, sir eh.
Uy, congratulations. <laughs> Abay, dapat eh, gumawa ka ng paraan. Di ba?
Oo nga po, sir. Naghahanap po ng trabaho, sir.
Ano ba dati mo trabaho?
Clerk lang po sa seven eleven, sir.
Ha?
Clerk po sa seven eleven.
Ah, sa seven eleven. Ikaw ba may anak?
Po?
Meron ka bang anak?
Ano po, sir?
Meron ka bang anak? Meron ka bang pamilya?
Wala po, sir.
Bakit? Wala ka bang asawa?
Wala po. Boyfriend na lang po.
Ah, okay, may boyfriend ka. Tayo muna, meron kaming job opening, ha? Malay mo, magdala ka ng resume mo. Di ba sinabi ko sa inyo, may job fair tayo. Yung mga mga kailangan trabaho, meron tayong call center agents, grocery personnel, drivers, housekeeping personnel, media and entertainment, office uh, staff, merchandiser, warehouse personnel, sales personnel, messengers, at marami pa. Bakit di mo subukan pumunta doon?
Opo, sir.
Ha?
Ano lang po kasi, sir? Eh, hindi po po kasi ako graduate, sir.
O kahit na paano, marami naman pagkakataon. Kung maganda naman ang, sa tingin ko, masipag ka ba?
Opo, sir.
Ano ba alam mong trabaho?
Ano pa lang po, sir? Eh, isa pa lang po na pag-ano ko trabaho, sir, eh.
Ano?
Yan pa lang pong clerk sa seven eleven, sir.
So ayaw mo mag-apply?
Naghahanap pa lang po, sir. Eh, hindi pa po complete requirement, sir, eh.
Eto nga, hindi nga, sa Sunday nga, eh, meron nga tayong pagkakataon, baka makapasok ka kahit papano. Oh, eto na yung pagkakataon mo.
Opo, sir.
Meron ka bang ano, meron ka bang uh, I D?
Meron po.
N B I clearance?
Meron po.
Ah, meron ka bang pera?
Yun, sir, wala.
<laughs> Okay. O yan. Sige, ganito gawin natin. Pumunta ka ng Sunday doon sa ano, New Frontier. Malay mo. Tapos pag, na, pag ikaw pumunta ron, pahanap mo ko. Ako po yung nakausap nyo.
Sige po, sir.
Walang biro, pahanap mo ko.
Sige, sir.
Sigurado hindi tayo magkikita. Eh, mag-a-apply ka, basta mahanap mo ko.
<laughs>
Ayan, may tanong ako sa'yo.
Yes po.
Ano ang mas maraming letra sa title natin? Kailangan masagot mo to, ten thousand. Pag hindi, five thousand. Ano ang mas maraming letra? Will o win?
Wait lang po, ah. Ano, sir?
<laughs>
Ano, sir? Ano, sir?
Loloko mo ako. Ano ang mas maraming letra sa salitang will ba o win?
Will, sir.
<laughs>
Tama.
Ikaw naman, hindi ka nag-iisip. Pareho lang ng letra noon. Will, W I L. Yung win, ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Ang laki-laki. O ano? O magkano panalo mo? Magkano panalo mo? Hindi niya masabi.
Win?
Magkano nga bibigay sa'yo pag hindi mo nasagot?
Win? Ano ba?
Ano wing? Tapos na yung tanong, hoy! <laughs>
Eh,
O, hindi bale. Hindi mo nasagot, sayang. Eh, game to eh. Meron ka namang five thousand cash!
thank you, sir!
Okay na sa'yo?
Okay lang yan, sir. Malaking tulong na yun, sir.
Okay, nakakatuwa ka kausap, no? Parang close na close tayo. Okay.
<laughs>
Ano ba to? Saan ba? <laughs> Wala na. Ha? Si Andrada. And Andradeline Bañez ng Biñan, Laguna. Andradeline, meron ka limang libo bukas. Go!
Thank you po!
Ano gusto mo sabihin sa Wil to Win?
Thank you, sir.
Okay, bye-bye. <laughs> Ay, nako. Sarap kausap ng mga to, no? Ayan na, oh. Ano mas maraming letra? Will o win? Will daw.
W I L W I N. Wil to Win tayo'y
Okay, tutok pa kayo. Ayan.